Hello, good morning. Ngayong umaga nga po pala ay magdidilig ako dito sa labas. Magdi- nagdidilig pala. At tapos yan, may makikita akong rainbow. So yeah, yan yung maki- may nakita akong rainbow. Nakakaaliw magdilig, di ba? Pero ang pinagtataka ko lang kung ano ba yung pinag- dinidiligan ko dito. Bulaklak o damo? <laughs> Nagtataka lang ako. Tapos may anino pa dito. Wow, may rainbow. Naaliw ako sa rainbow. Alam niyo ba yon? Kaya kahit nabasang-basa na yung lupa, hala, nagpatuloy pa rin ako sa pagdidilig. Pero yun na nga, dinidil- didiligan pa rin natin para kahit papano naman mabuhay naman yung damo.
Oo.
<laughs> Wala na masyadong ano, bulaklak. Kasi nga namamatay nga naman kasi hindi ko masyadong naharap. Gawa nga ng medyo busy sa loob ng bahay. So yun. May tinanim ako dyang kamote para naman kahit papano pag magsigang-sigang tayo, may pangsahog tayo sa ano, sa gulay o sa sabaw, may sinigang, ganyan. So nagtanim din ako ng ano, ng tanglad para naman kahit papano eh, ah, tawag doon, para kahit papano makatipid tayo sa pagbibili ng mga kung anong anik-anik dun sa palengke. So kabawasan na rin yun. Sobrang ano na rin, yung parang nakakatipid ka na rin kahit papano, diba? Kahit naman siguro sino, kasi alam niyo naman siguro yung sitwasyon dito sa Maynila, lahat binibili. So, para hindi ka makabili ng ano, para hin-, para mabawasan yung gastos mo, mas mainam talagang magtanim-tanim tayo kahit papano. So, may tanim akong sili, so siyempre hindi niyo makikita. <laughs> Natural. <laughs> So, yan na nga, dinidiligan ko kasi ilang araw ko yung dinidiligan. At ito naman yung pusa ko, nagpakitang gilas naman siya, naging model bigla dito sa puno namin. Ang puno na yan ay yan yung duhat. <laughs> Hindi ko alam anong ginawa niya dyan at bigla siyang nahimlay dyan sa ano, sa may trunk ng, ka, ng duhat.
Kenji. Kenji.
<laughs> Gustong gusto niya dyan, lagi dyan.
Kenji.
Hindi ko nga lang lagi nakukunan ng video, gawa ng minsan nandito sa loob, yung, ng, loob ng bahay, natu-, nabubulol ako ay. So yan na nga, nakakaaliw minsan yung mga hayop, alam nyo ba?
Ganda naman ang posing yan. <laughs> Naging model ng duhat ka bigla.
Kasi nakakawala ng stress. Minsan pag ano ka, parang problemado ka, nakaka-stress, depressed ka, diba?
Ha?
Minsan yun yung magiging ano, resulta ng pagkapraning natin, gawa kagaya nung kasama ko. So yan na nga, may pabawi. <laughs> Nandito tayo sa kusina naman ngayon. O, diba? Tapos na tayo magdilig dyan, nandito naman tayo sa loob. At kung makikita nyo, may pusa dyan sa baba, si Marikit ho yan. Lagi siyang nandito sa loob. Pagka nandito sa loob ng bahay yan, yan ang ginagawa niya. Minsan umaakyat dyan sa lababo, <laughs> kahit hindi naman invited. <laughs> Charot lang. Pero nakaka-, nakakaaliw lang talaga mag-alaga ng mga pusa. At saka minsan aso. Yung aso namin dito wala nang ligo talaga. <laughs> Wala na talagang ano, wala talagang time minsan. May time pero pag tinatamad talaga, wala tayong, wala tayong ibang ano, wala tayong ibang Gagawin ko din magmukmok. Lalo na sobrang init din ng panahon. Pero may time din na paliguan ko yan. At saka yung pusa, minsan pinapaliguan ko kahit walang sabon-sabon, basta mabasa lang sila sa tubig. Alam nyo na, para iwas ano, iwas uh, heat stroke. Kasi kung sa tao nga nahi-heat stroke, mga pusa pa, mga aso, aso't pusa pa kaya. So ganito yan yung ano, naghihiwa-hiwa tayo ng gulay tayo. Ako pala, naghihiwa-hiwa ako ng gulay para sa lulutuin para sa tanghalian. So yung nagre-ready. Hindi lang naman ano yan eh, kumbaga para na rin sa pasyente. May, may, kumbaga may kasama kami sa bahay na maselan yung kalusugan. So iniingatan, kumbaga hiwalay yung pagkain niya kumpara sa amin. Yung mga pagkain namin kasi mga medyo matibay-tibay pa yung immune system, pero ganun pa rin, may kasamang pag-iingat pa rin tayo. Kahit na sabihin natin na wala tayong mga karamdaman, pero mag-iingat pa rin, syempre. Alam nyo naman kung bakit, di ba? Lahat naman tayo magkakasakit kung magiging pabaya tayo. Kagaya niyan, pagka hindi ka mahi- hindi ka mahilig sa gulay, tapos may bisyo ka pa, hindi ka pa mahilig sa tubig, hindi ka pa mahilig sa mga dapat na iniinom mong vitamins, tapos mapupuyat-puyat ka pa. So yan, yun, yan yung mga tinatawag na uh, abuso sa katawan. Pag inaabuso mo yung katawan, patuloy na babagsak at babagsak yung immune system natin. So dapat alagaan din naman natin ho kahit papaano, kahit papaano. Bigyan din natin ng pansin yung katawan natin. So yan naman yung pagkain ng aming kasama na maselan na masyado, masyado yung um, kalusugan. So 'di ba? Kaya kaya tayo mag-ingat talaga tayong lahat, lalo na hindi natin alam yung takbo ng mga or mga kinakain natin, ganon. So, siya, hanggang dito na lang yung video ko. See you sa next video. Bye-bye!